Magandang umaga mga binibini at ginoo, sa ating butihing principal at mga guro. Ako nga po pala si J R Lindo. Nagmula sa ikapitong baitang, labindalawang taong gulang at naniniwala sa kasabihang, ang wika ang susi ng puso at diwa, tuluyan ng tao, ugnayan ng bansa.
Magandang umaga mga binibini at ginoo, mga guro at Magandang umaga mga binibini at ginoo, sa aming butihing principal at mga panauhin at mga panauhing pan pandangal. Ako nga po pala ay nagpapakilala sa inyong harapan, Binibining Jamia Carmelo de Lara, labing dalawang taong gulang, ang lakambini ng ikapitong baitang. Maraming salamat po.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ako nga pala si John Raymond Villarreal, thirteen years old, from Saint Jude Tadeo. Naniniwala sa kasabihang sa, ba- sa bawat wika, sa bawat sa bawat wikang oh, wi, sa bawat wika, sa bawat wika may kahulugan sa pagkaunawaan mundo'y magiging simula natin.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ako si Cheyenne Ordinario, labindalawang taong gulang, ikina- kinatawan sa ikawalong baitang. Sumasang-ayon ako sa kasabihan na ang pag-aaral ng iba't ibang wika ay pagbubukas ng pintuan sa mas maraming kaalaman. Salamat po.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Lance Magkawit, thirteen, nagmula sa Saint Charles Borromeo. At may paniniwala sa kasabihan na ang wika ay nagpapahayag ng mga kaisipan at mithiin ng isang bayan.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ako po si Asher Kasapaw, nagmula sa ikam, ikasiyam na baitang, naniniwala sa kasabihang, hindi ka Pilipino ay pag hindi dahil, dahil tayo mga Pilipino ay salitang natin. Pinay, Pilipino.
Patalikod ka, patalikod.
Ako ay naniniwala na kailangan natin ang wikang dayuhan upang mabuhay sa kasalukuyang panahon. Subalit kailangan natin ang wikang sarili upang mabuhay ng habang panahon. Ako si Cedric Magracia Covarrubias, ang piling lakan ng ikasampung baitang. Maraming salamat sa inyo lahat.
Ako si Sandria Amor Coco, ang piling lakambini ng ikasampung baitang at naniniwala sa kasabihang ang kabataan ang pag-asa ng bayan.
Kaya si Yuan wala to. Si Yuan. Ay, hindi, hindi. Iba, iba, iba. Bakit ng lightning talaga pag ano.
Magandang umaga sa inyo mga ginoo at mga binibini. Ako nga pala si Harley Meneses na nagmula sa Baitang Labing Isa at naniniwa at naniniwala sa kasabihang ating ang ating wika ay masarap, ay ang ating wika ay ating wika ay parang musika, masarap sa tenga kapag ginamit to sa tama.
Ang wikang salamin ng pagkapil ng pagka-Pilipino natin ang siyang nagbubukod ng layunin, kaya dapat natin gamitin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Hilda Ribal Baira, nagmula sa ikalabing isang baitang. Maraming salamat po.
Kaya't pagpuri sa kanyang tanan, ako si Thomas B. Insik, nagmula sa ikalabing dalawang baitang at naniniwala sa kasabihang walang sino mang may karapatang um, lumapastangan sa katutubong wika at Pilipinong wika. Yun lang po, salamat.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ako po si Evelyn Isaiah Mendoza, labimpitong taong gulang, nagmula sa ikalabing dalawang baitang, at nandito po ako sa inyong harapan upang magbitaw ng isang matalihagang kasabihan na ang pagiging Pilipino ay hindi lamang makikita sa kasuotan, kundi sa kung paano mo pahahalagahan ang wikang iyong kinagisnan. Maraming salamat po.
At yan, muli po nating uh, pasalubungan ng masigabong palakpakan ng ating mga kalahok na nagmula sa iba't ibang baitang. At ngayon, sila naman po ay babalik na upang magbalik ng kanilang mga kasuotan. Ayan, muli, palakpakan natin ang ating mga kalahok sa ating lakan at lakambini nagmula sa iba't ibang